Hello guys! Good morning! Tingnan ninyo kung nakikita ninyo ang aking pang-exfoliate or uh, simula nung nandito ako sa Dubai or tuwing andito ako sa Dubai, marami akong time. Kaya at saka maraming, kumbaga madaling bilhin yung mga ano dito, mga vegetable or kung ano man yung mga nakikita ko dito na hindi ko magawa sa Pilipinas kasi lagi akong on the go sa Pilipinas. So dito halos ang ina-apply ko sa mukha ko ay puro natural. Meron akong aloe verang tanim dito, palibhasa mainit dito. So ang aloe vera ang talagang mabilis maipatubo dito. Naglalagay lang ako ng sunblock dahil nga kung napapansin ninyo yung mukha ko, talagang sobrang exposed ko sa araw dahil ilang dekada na akong nagwo-walking or nagja-jogging, nagsusumba. So, lagi ako may activity sa labas. Kaya yung mukha ko hindi ko masyadong naalagaan agad sa sunblock. So, yun lang yung madalas kong lagay. Pero most of the time nga, gusto ko talagang gumamit ng mga natural. Kasi alam nyo, pag natural yung ginagamit natin, mas ano siya, uh, mas matagal na mag-aging ang ating skin. So, eto yung isa kong ginagamit, yung uh, tomato. Pero mas maganda yung malamig ito galing sa rep. Tapos, sugar. Ayan. So, ayan lang ang iaano ko pang exfoliate. Ayan. Alam nyo guys, ang lambot ng ano ng skin after nito. Tapos, pag binanlawan ko to, ang ilalagay ko naman na pang, pang cream ko, pag andito lang ako sa loob ng bahay, ay yung ano, yung, yung fresh na aloe vera. Ayan o. Ayan. Ang sarap ng, ang sarap sa mukha kasi malamig yung, malamig yung ginamit ko na ano, na, na kamatis. At saka guys, mas maganda kung ang sugar ay ano, yung, yung red. Kaso lang wala kaming red. Sa Pilipinas kasi hindi na ako gumagamit ng white, uh, white sugar. Talaga ang gamit ko yung brown. Hindi naman brown na brown, yung segunda kung tawagin sa atin. Ayan ang makikita nyo. Meron na rin. Ang dami ko na rin ano, uh, pekas dahil nga sa sobrang expose ko sa araw. Pero more on ang gamit ko talaga ay mga natural. Tapos mas madalas akong gumamit ng oil. Ayan. Huwag nyo lang masyadong idiin yung pagrarab kasi yung sugar, Medyo matalas, kaya kailangan control mo rin yung pag, pag ano mo, pagkuskus mo. Pero ang sarap sa mukha, ang lamig. So try nyo to guys, pero wag nyo namang araw-arawin kasi hindi rin maganda na mag-exfoliate lagi tayo. At least two to three times ang gamit nyo nito. Tapos, pwede rin siyang, pwede rin siyang tomato and honey kung may honey kayo. Ayan guys, isang tip. Ayan. Mas maganda gamitin kung may red kayo na sugar ha. Ayan, makikita niyo mukha ko ah. Mostly natural at saka mostly oil ang gamit ko na panglagay sa mukha sa gabi. Ayan guys, thank you for watching. Gayahin nyo rin.